Magandang umaga po. Magandang umaga po, nanay. Paabala na po. Pwede po ba kayong maabala kahit kaunting sandali, nanay? Bakit ho, bakit? Bali po na ako magpapakilala muna, honey. Ako po ay si Marivic po, ang mother leader po dito sa ating baranggay. Oh! Ikaw pala si Marivic, honey. Ang mother leader dito sa atin. At ikaw naman, sino ka naman? Bali, nanay, ako naman po si Jane, ang BHW po ng ating baranggay. Oh! Ay, ikaw ba yung Jane? Na BHW? Kilala kita. Pati ikaw, Marivic, kilala din kita. At nung nakaraang araw ay nakita ko ang mga pangalan ninyo sa master list ng mga nagtatanggap ng bibigyan ng 5.2. Tes, kayo pala iyong makakapal ang mukhang iyon. Oy, ba't kayo naririto na naman sa amin? Bali po, napag-utusan po kami ni Kapitan na mag-census po dito sa looban na ito ah. Kaya po kami nandito para po kayo ay isa-isang censusin. Census! Ates! Nakakailang census na kayo sa amin? Wari ko na may nakakapito o walong census na kayo dito sa amin. Para sa ambaga iyang census na iyan. Ates! Nakakatawa naman kayo. Sisensusin ninyo kami. Tapos sa bigayan ng ayuda ay permi namang nasa inyo ang ayuda. Dapat yung mga sarili ninyo ang census ninyo. Kayo din naman na nakakatanggap ay. Para kayo nagpapakabangaw sa inyong mga sarili. Yeah! Ako pati ay matagal nang iyamot sa inyong dalawa. Baka hindi ninyo alam. At laging prendang-prenda ang pangalan ninyo sa bigayan ng ayudahan eh. Pati eh, sura sa inyong pagmamukha. Ikaw, Marivic, isa ka pa. Baka hindi mo alam. Kaya matagal ko nang pinagmamasdan. At kung sa lupa ay mukha ka ng lupa. Lintik ka. At isa ka pa, isa ka pa, isa ka pa, Jane, isa ka pa. Kala mo hindi rin kita pinagmamasdan? Tingnan mo nga mukha mo ha. Mukha ng Lucky Me. Mukha ng Lucky Me Beat.
Lintik ka. At para saan pati yung census na iyan? Kaya naman po kami nagse-census, nanay, eh para po malaman po namin ang bilang ng tao dito sa ating baranggay. Huwag naman ho ninyo kaming sinasabihan ng ganay ang makapal ang mukha at kami naman po ay napag-utusan laang, honey. Para maalman ang bilang ng tao o para maalman ang bilang ng botante dito. O tes! Kayong dalawa huwag na nagpapakaaksaya ng panahon dito, honey. At wala kayong masesensus dito. Baka kayo hatawin ko lang itong hawak-hawak kong walis ting-ting. Magsilayas-layas na kayo dito at lahat ng tao galit dito sa inyo, ah. Mga mukha kayong ayuda. Mukha ka ng bigas! Marivic! Ikaw naman, mukha ka ng Lucky Me Beef. Lintik ko. Kumarites! Kumarites, magandang umaga.
Hoy, Kumarites! Bakit?
Ba? Nakaikay nagkakape pa diyan, honey. Ah, ay oo, Kumarites, at ako'y kakabangon pa. Kaya ako'y ngayon pala ang nagkakape. Ano ba iyon, Kumarites? Ako lang ay merong mahalagang importanteng sasabihin sa iyo. Ano eh? Kumarites, ako pati may labit na ibibigay ko sa iyo. Uha, ito ang, ano nga ito ah, dahon ng ampalayang ligaw at saka papaya. Maigi ring maipagtinola mo, Kumarites. Oh, Kumarites, oh. Kasya naman ito dito. Oh, ay masarap nga iyang Kumarites. Salamat naman at ako'y naalala mong bigyan ay on. Matagal na nga rin ako hindi nakakapaggulay ng ganay ang dahon ng ampalayang ligaw at saka papaya. Ay akin na, Kumarites. Salamat. Parang fresh na fresh ito, honey. O ay Kumarites, maiba ko'y ano bagang sinasabi mong sasabihin mo sa akin na chismis? Ay bago ko sabihin yung aking sasabihin sa iyo, Kumarites, ako muna may ibibida sa iyo. Aba ho, Kumarites, ito palang anak ni Supina, Kumarites. Ay nag-asawa na pala ng maaga. Aba, di ba yun eh, Kumarites, ay napasok pa ng senior high. Aba, ay agang lumandi. Siguro nangati ang mani, kaya nagkaganay.
Abahaw, yung anak ni Kuwan ay nag-asawa na. Otes, ay malibugan eh. Bata pa yung kumarites ah. Aba, oh. Eh, hindi na nakapag-antay yung mabuyabo ng kaunti, kumarites. At nagpa ganay unagod. Yo, oh, ang mga kabataan ngayon mga kumarites. Yan, nung agang nagsisipaglibugan. Eh. Kala may mauubusan ng lalaki yan eh. Otes, ay ang napangasawa kumarites, kilala mo kung sino. Adi ang asawa ni Marieta, na batang-bata pa din, na wala pa rin alam sa buhay kundi maggaganay unla ang araw-araw. At mga wala namang trabahohan eh, mga nag-aaral po, ay nagpanggay-unan no. Otes, ando! Ay yung anak ni ano pala, ang Katipan. Abahaw. Eh paano na lang ang kanilang pamumuhay kung sila'y mag-aasawahan agad na batang-bata pa nila? Yaka, kumarites. Sinabi mo pa. Talagang bata pa nga. Paano na lang sila mabubuhay na iyon kung sila'y ganayon pang mga bata, hindi pa nila alam ang tama at mali. Tapos sila'y agad na nagganay uno. Okay. O ay maiba ko, kumarites. Ay ano pala yung babanggitin mo sa akin? Ay ang sasabihin ko naman sa iyo, kumarites, kaya ikay pinasalubungan ko ng papaya at saka ng dahon ng ampalayang ligaw, kumarites. Ay sana, ako'y manghihiram sa iyo ng panghulog ko bukas sa, di bagat bukas ay Sabado, ay may hulog kami sa Asinso. Ay kulang pa ang panghulog ko. Baka na mapapahalbot mo ako, kumarites, kahit mga 650 lang. Bayaran ko din. Promise. 650? Kumarites! Aba! Nakaikay limot, kumarites. Hindi mo na yata naaalala yung nautang mo sa aking galunggong na 175. Aba ho, kumarites. Madadagdagan na naman ang utang mo sa akin. Tapos ikaw na may limot. Kumarites, ganito na laang, hani. Makinig ka. Bayaran mo muna yung utang mo sa akin 175 sa isda. Tapos saka kita pahiramin ng 650. Para malinis. Walang datihang utang. Kumbaga man eh, idadagdag ko din sa pauutang ko sa iyong 650, yung 175 na masisingil ko sa iyo. Ari iyong kumarites? Abo, kumarites! Mapurol naman pala ang utak mo ay. Paano ko ito babayaran ng 175 na utang ko sa iyo? Ay ako ay nanghiram ng pangulog ko bukas na 650. Oh, Christ! Mahina ka palang kapulong, kumarites. Kaya nga ako'y nanghihiram ng 650 sa iyo. Ay wala nga akong kapira-pira pa. Aba, hirap mo naman palang umintindihan eh.
Ay, saan ako kukuha ng 175? Kung ako'y mapapahiram mo ng 650, kailangan bayaran ko muna yung 175. Labo mo naman palang kausap, eh. Kaya nga nanghihiram ng 650 ay walang pambayad sa utang. Teka, akin na nga yung binigay ko sa iyong papaya at saka talbos ng ampalaya. Bobo mo naman kausap. Di ka na! Lintik! Ibibigay. Tapos babawiin din pala. Tes. Matindi ang sapak ni Kumarites. Iyong iyo na yung gulay mo. Na kay hindi naman press. Parang ikaw. Lintik. Sorry. Magandang umaga, mga kumarites. Shout out nga pala dito kay Charuray, kasama ko ito, oh. Ang manghihiram daw ng panghulog. Kulot na kulot. Yeah! Hello, mga kumarites. Ayun, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali.